Nandito lang pala. Agoy! Agoy mga idol. Ngayon lang ito nangyari. Yan mga idol, magandang hapon po sa ating lahat mga idol. Yan, bali continue pa rin tayo mga idol. Ito yung huli sa ating panggal kanina mga idol. Bali yung plano ko mga idol talaga. Itong ating huli, ipapain ko sa kawil. Dito sa amin lang ulit mga idol. Ayan. Sana makahuli ito mga idol. Tapos i-apply ko na yung kuan mga idol, yung sinabi ni Idol Sirhing. Yung sa kuan lang daw ilalagay. Dito sa may buto ay kuan lang ba? Dito sa may tinik lang. Hindi na masyado doon sa kuan mga idol kasi madali lang daw mamatay yung isda. Hindi na kuan ba? Hindi na daw kakainin ng dalag. Kasi yung kuan mga idol, dalag sensitibo daw yan. Hindi yan kakain kapag hindi gumagalaw ba. Kailangan pa talaga yung isda sure na buhay. Mili sa kuan mga idol. <laughs> Mili sa ning dalag fresh nga kuan mga idol. Fresh nga huli. Yan kanina pala mga idol sa kuan mga idol. Ganyan udto ba? Pagtanghali mga idol, nanguha pala ako ng kuan. Dito nanguha ko ng nga to, ganito ulit. Ay sun. Dada tanan dada. Dada. Di tana. Tanan. Dali, dada tanan oh. Dali. Yan, kasama ko ulit si Wilson mga idol. Yung back up ko. Yung hindi ko kuan ba? Di nang iwan. <laughs> Yan, dito ulit tayo mga idol. Lagay tayo dito. Yan, magandang spot yan mga idol. Yan, nakikita yung nadinig niyo mga idol. Diyan po nagtatago yung malaki isda. Ayan, dito ulit tayo maglalagay. Ayan. Maglagay muna ako ng pamain mga idol ha.
Nan ni na ni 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 nan ni ni na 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 g na nan ni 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 nan di nan da nan di nan a na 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 nan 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 di nan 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 sh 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 n nan da na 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 nan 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 man na na ma na na nan Di, n, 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 D, N, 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 T, T, N, N.
Di. Yan mga idol, bali nakatapos na ako ng dalawa dyan mga idol. Ayun yung isa. Tapos nandyan po yung isa mga idol. Yan, bali lipat na po tayo doon mga idol. Yan, dito. Yan, dito tayo mga idol, lipat tayo dito. Son, dali son! Son, dali! Yun yung back up ko mga idol, tagal. Pinaglaruan yung ano, pamain ko mga idol. Kaya nga madaling namatay siya mga idol kasi na-stress ba? Palaging hinahawakan ni Wilson. Yan, dito na po tayo mga idol. Maglagay tayo dito ng dalawa. Isa, saka dalawa dyan mga idol. Yan. Yan mga idol. Bali nakalat ko na lahat mga idol. Lahat ng ating taan.
N, N.
Hanggang doon sa kabila mga idol. Ayan, may naiwang isda mga idol. Hindi na kuan mga idol. Hindi nagkuan ba? Nagsubra ba? Sumubra yung ating pamain. Tapos yung iba dyan mga idol patay na. Hindi ko na lang nilagay sa kuan natin, kawil. Yan mga idol. Bali kita-kits na lang siguro tayo sa pag kuan siguro. Pagtanda o kaya pag kuan. Pagtanda na. <laughs> Yan, kita-kits na lang siguro mga idol sa alas 10 ng gabi siguro, kundi sa bukas na siguro ng umaga natin yan mga idol. Papandawin. Ayan. Yan mga idol. Yan mga idol. Bali magandang umaga na sa inyo dyan mga idol. Bali ngayong araw ba magpapandaw na po tayo sa ating tinaan nga tilapia. Yung galing sa Idol Siring ba. Yan, sana makahuli tayo mga idol. Nagdala na ako na mga idol ng balde. Bali ako ra ngayong araw, ay ako lang yung mga idol. Kasi yung anak ko mga idol, si Wilson, nandun may pasok na. Kasi na change na yung schedule ng kanilang pagpasok mga idol. Pa na, umaga na. Bali sa hapon mga idol, wala na silang pasok. Yan, bali umulan pala kagabi mga idol. Umulan ng malakas. Kaya yung kuwan ko mga idol, yung aking mataan mga idol, baka lumubog na sa ilalim ba. Yan. Yan, yung taan ko mga idol. Oh. Yung taan ko mga idol. Yan. Sus! Kung tingnan nyo naman yung aming paligid mga idol. Kulay green na yung tubig. Yan. Wala na. Hindi na kasi dumadalo yung tubig dito mga idol. Na-stock up kasi dahil sa kuan ba, ginawang dam doon ba sa dam, sa pinaglabatan. So, doon sa ating pinagmimitan mga idol. Yan. Agoy. Walang laman mga idol. Kumain ba? Ay, wala. Zero. Ay. Wala pa. Walang huli yung ating kwan. First catch. Ay, first nga tinanda mga idol. Yan. Lilipat tayo dyan mga idol. Ah, naglagay ulit ako dito mga idol. Yan.
Yun. Dito mga idol. Ay, dito. Hinihinay tayo dito mga idol kasi yung lupa dito mga idol, napaka-slippery. Napakadulas ba? Ayun. Walang laman. May dumi. Walang laman. Pangalawa. Pangalawang kuwan, walang laman mga idol. Ano ba to? Zero makakuha ng mga idol kasi wala yung aking buinas. <laughs> Nasa paaralan yung aking kuwan mga idol. Yung aking lucky charm. Pumasok sa eskwelahan. Tapos dito mga idol, lagay din ako dito. Yeah, sobrang lalim na. Yan. Ito mga idol ay, lagay ko dito. Ako eh, wala ring laman. Sus. Zero. 0 out of 3. Wala pa ring laman mga idol. Bali doon tayo sa itaas mga idol. Nandun pa tayo sa kabila. Medyo madami-dami pala itong papandawin mga idol. Yan. Doon pa siya, doon pa tayo mga idol. Yan. Bali dyan tayo. Pasok tayo dyan mga idol. Iwan ko na itong ating kuan dito. Taan. Yan. Sana may kuan to mga idol. Sana may laman to. Teka lang mga idol. Nahirapan ako mga idol. Teka lang. Diyan na kayo mga idol. Ah. Zero. Wala rin mga idol. Ano ba tong araw to? Zero mga idol. Yung sa kabila wala rin laman. Hindi ko na lang yung video mga idol kasi wala namang laman mga idol. Ayan, wala rin laman. Hindi ko na lang yung video. Ayan. Bali, papunta na po tayo sa ating mga idol. Sa ating ibang pantaan mga idol. Sus, walang laman. Ayan, yung paligid namin mga idol oh. Ayun, may kalabaw. May kalabaw. Ayan, akala ko ano na nagsikisi sa mga idol. Katubigan. Kalabaw lang pala. Ayan. Dito po tayo mga idol. Video ko lang mga idol, yung paligid namin dito. Yan, yung taan lang. Yung pantaan ko mga idol. Agoy. Yung pantaan ko mga idol. Nasa ibabaw na. Laka. Naunahan pa tayo mga idol. Na. Nakaganyan na yung pantaan ko mga idol.
Naunahan po tayo mga idol. Yan. Yun dito sa kabila ka. Nawala. Oh, nandito lang pala. Agoy. Agoy mga idol. Sus. Halaka. Ago araba jog kuan mga idol eh. Naunahan po tayo mga idol. Nandyan. Tingnan nyo. Yung pantahan ko nasa itaas na. Nakaganyan na yun siya mga idol. Oh. Sus. Eh. Hirap talaga mga idol. Kapag hindi mo talaga pinandaw agad. May ibang kukan ba? May ibang titingin. Lalong lalo na mga idol kapag yung isda mga idol kumukuya sa tubig. Bali, iwan na natin yung mga taan. Iwan natin dyan yung iba mga idol. Ito na lang siguro balde yung mga dadalhin natin. Sus. Eh. Grabe kuya niya mga idol eh. Hirap talaga mga idol kapag ganito ba. Ikaw yung naghirap na maglagay mga idol tapos iba yung kuan ba kukuha. Yun, ito mga idol. Hindi ito basta-basta makikita. Kasi kailangan mo pang kuan mga idol. Kailangan mo pang umapak sa tubig ba. Yan. Diyan yung nilagay ko. Sus ka. Yan. Yung tubig namin mga idol. Hindi na makita yung tubig sa dami ng kuan. Agoy, wala na naman mga idol. Zero. Zero lahat mga idol. Ngayon lang ito nangyari mga idol. Kasi dito nga parte mga idol, dito. Diyan parte nga sapa mga idol. Hindi talaga yan maubusan ng dalag. Dahil dyan sa damo. Damo na dyan sa gitna mga idol. Tapos may marami pa dyan kapo. Tapos hindi, unang-una po mga idol, hindi pa namin yan nalambat. Hindi pa yan nalambat mga idol ba? Kasi napakahirap lambatin dyan, maraming gapo. Kaya marami talaga isda na naninirahan dyan. Pero ngayon lang ito nangyari mga idol nga, wala akong huling dalag. Pero yung aming ongpataan mga idol nandyan, nandun na sa lupa. May gumalaw na ba? Eh, grabe singot eh. Hago sa pagkuha pala ng kuan mga idol, pamain. Yan, doon ako mga idol. May kalabaw kasi dyan mga idol. Diyan ba may kalabaw? May gumalaw siguro dyan mga idol. Hindi ko lang alam kung sino mga idol. Hindi na tayo magbintang ba kasi hindi tayo, wala tayo kikita kung sino yung nagkuha mga idol. Yan. Pero marami pa naman akong nilagay mga idol. Nandun pa man sa unahan mga idol. Marami pa akong nilagay nga kuan ba, mga taan. Sana doon na tayo babawi siguro mga idol. No? Diyan mga idol, wala na, wala. Naunahan tayo dyan mga idol. Ngayon lang ito nangyari.
Sus. Tara mga idol, doon na lang tayo mag-video. Yan, dito na po tayo mga idol. Siguro di na tayo gustong ginalaw mga idol. Hindi na po ito ginalaw kasi tagong-tago na po ito mga idol. Hindi na ito basta-basta makikita kasi walang kalabaw nga makuan dito mga idol, mapatuna ba. Doon kasi mga idol may tunaan. Yun, yun natin oh. Yun, napaka okay. Yan. Ay. Agoy. Wala ring huli. Wala ring huli mga idol. Hindi naman siya pinandaw pero wala ring huli. Yan, sa kabila po tayo. Ayan. Naku na sa tubig kasi bumaha kasi kagabi mga idol. Agoy, wala rin siyang laman mga idol. Yun, yung laman niya, ano kaya ito? Dumi. Dahon. Dahon lang yung sumabit. Sus. Wala nang isda. Yan mga idol, bali pass muna tayo dito mga idol. Lipat muna tayo ng ibang spot. Siguro mga idol, kapag makalugar tayo mga idol, lipat tayo dun sa dam mga idol. Doon tayo sa malaking dam, doon sa kabila, ay doon sa ating pinamimitan ba. Susubok tayo doon mga idol. Kasi sabi ni Idol Siring, mas maganda din doon maglagay ng kuan, pantaan. Doon sa kiliran ba susubukan mga idol. Kung tama ba yung sinabi niya na may dalag din sa kuan ba, kilid-kilid. Ito din yung gagamitin natin. Kasi yung kaka-Idol Siring mga idol na ginagawa niya, doon siya sa ilalim, na kuan siya ba, na gumagamit siya ng pambot. Doon niya nilagay sa ilalim ng tubig yung kanyang taan. Bali sa atin mga idol, sa kilid-kilid lang kasi wala naman tayong pambot. Yan, doon na po tayo sa kabila mga idol. Yan, dito na po tayo mga idol. Dapat yung balde natin mga idol. <laughs> Uga. Pati tubig walang laman. <laughs> Eh, wala kasi si Wilson. Yung buinas lucky charm ko pumasok kasi. Yan, ito mga idol. Hindi na ako mag-speak mga idol na mayroong huli to kasi yung ating, yung kanyang kuan ba, PC. Hindi siya natulid, hindi siya kuan ba, na wala lagi naman. Sus. Kumain. Walang laman mga idol. Bali damo lang yung sumabit. Bumaha kasi kagabi mga idol. Kasi umulan ng malakas. Na yung ibang kuan ko mga idol ay, yung ibang kuan ko taan nandun na sa tubigan. Pero kukunin pa rin natin yan mga idol kasi gamitin natin yan. Lipat tayo sa dam. Doon naman tayo sa dam mga idol mamingwit. Kukunin natin ito lahat. Yan. Bali video ko na lang mga idol ha. Pasensya na po mga idol, wala tayong huli ngayon. Yan mga idol, pasensya na po. O, walang huli, wala akong mapakita ang huli ngayon mga idol. Ha.
Yan. Kunin ko na siguro to. Yung sa kabila mga idol, hindi rin makukuha kasi nandun na sa pinakalalim talaga. Bali kapag ito na lang yung kunin natin. Medyo yung makikita pa ba? Yung pwede pa kunin. Yung hindi na mga idol, iiwan na natin yan. Tsaka na lang yan kukunin kapag mababa na yung level ng tubig. Ayan. Sinaw. Zero. Ngayon lang ito nangyari mga idol. Pasensya na po. Pero may huli siya na yun mga idol, no? Yung nasa tubig kuan ba? Nasa lupa na yung ating taan. Posible naman mga idol nga gumalaw yung ating taan mga idol tapos pumunta sa lupa. Yan, napaka-imposible yun mga idol, di ba? Tapos may sa kilan pa mga idol, merong kuan na kalabaw. Pero hindi na lang tayo mga idol, manisi. Bali sa kanya na lang yun. Kasi yun dalag mga idol. Hindi naman ako masyadong kumakain ng dalag. Pero kumakain naman talaga ako mga idol. Pero hindi masyado. Kasi nakuha ko mga idol ba, naanad ko sa isda na parang idol. Isda sa dagat. Doon kasi ako kukuha na. Aking pinag, ano ba? Ang kailakan ba? Nga isda. Ang pwede kanon. Yan. Dito mga idol sana. Meron tong laman. Ah. Sus. Wala rin mga idol. Wala rin. Tapos dun sa kabila mga idol. Wala rin. Ayan mga idol. Bali yung video ngayon mga idol. Ito lang siguro yung mapapakita ko mga idol ha. Pasensya na po mga idol. Bali doon lang tayo sa bahay magkita-kita mga idol. Kasi walang laman. Doon mga idol hindi na rin makuha kasi nabumaha na. Doon sa may kangkungan ba doon. Wala na. Na abutan na ng malaking tubig. Hindi yan mapapandaw. Ayan. Mga idol, kita-kita na sa bahay ha. Bali mag shout out. Shout out lang tayo doon mga idol. Ayan mga idol. Bali nandito ko sa bahay mga idol. Yan, yung aking kuwan mga idol. Lahat pantaan. Kinuha ko na lahat mga idol. Walang laman. Pati yung balde mga idol. Wala yung laman. Uga. <laughs> Napaka-uga. Yan, bali zero po. Kasi hindi siguro sumama si Wilson. Pero yung taan ko mga idol, kahit kinuha na ng iba mga idol, okay lang yun mga idol. Yan, bali masaya pa ako kasi nakaulam yung kumuha ba. Yan mga idol, bali shout out na tayo mga idol ha. Yan, bali shout out po kay Ma'am Switzerland. Ayan ma'am, shout out po sa iyo kay Kuan. Kay LB Lacosta, ayan shout out. Kay Kuan pala, kay Uncle nga nagbigay itong GoPro, ayan shout out po. Kay Ludovica Abulencia, ayan shout out. Kay Nunito Velasco, ayan shout out po. Kay Marcelo Racines, ayan shout out. Kay Domingo Lanuza, ayan shout out po. Kay Nida de la Rosa, ayan shout out ma'am. Kay Ilading Alvarez, ayan shout out idol. Kay Angelito Capistrano, ayan shout out. Kay Jerome Olivario, ayan shout out po. Kay Arman Bugto, ayan shout out. Kay 4D Channel at kay Ate Delia Ibardoni, ayan shout out. Kay Chino Panyo sa account niya si Kalakal niyo Coach, ayan shout out idol ah. Kay Joel Batumalaki, ayan shout out.
Kay Marvin Bagaas, ayan, shoutout po. Kay Mark Joseph Bernasor, ayan, shoutout. Kay Ren Rubiros, ayan, shoutout dyan idol. Kay John Tags, ayan, shoutout. Kay Jocelyn Libico, ayan, shoutout dyan idol. Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho, ayan, shoutout dyan idol. Kay Ate Citripax, ayan, shoutout. Kay Ma'am Nora Pantinople, ayan, shoutout. Kay Abinidos Vlog, ayan, shoutout dyan idol. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Kay Warde Moral, ayan, shoutout po. Kay Leonardo Navarro, ayan, shoutout. Kay Joey Tinson, ayan, shoutout po. Kay Benji Muring, ayan, shoutout. Kay Eric Dison Alicia, ay Eric Dison from Alicia Bohol, ayan, shoutout dyan. Kay Rubina Garcia, ayan, shoutout gaw. Kay Edgar Igot, ayan, shoutout po. Kay Manny Bumutano, ayan, shoutout. Kay Ning Romero, ayan, shoutout po. Kay Martis Guapa, ayan, shoutout Guapa. Kay Esther Hermosilla, ayan, shoutout po. Kay Nonito Velasco, ayan, mana mas yun eh. Ayan, shoutout pa rin. Kahit tapos na ang kanyang shoutout, ayan, shoutout. Kay Underdog, ayan, shoutout po. Kay Nonoy Kuyof, ayan, shoutout idol. Kay Joseph Potts Magnus, ayan, shoutout. Kay Billy Abasolo, ayan, shoutout po. Kay Christine Agbisit at sa kanyang asawa nga si GBN, ayan, shoutout, yan, marami pala. Kay Jerry Dagikan, ayan, shoutout. Kay Willie Ebron, ayan, shoutout po. Kay Elizabeth Donal, ayan, shoutout. Kay Dennis Binos, ayan, shoutout po. Kay Idol Hilhiri, ayan, shoutout. Kay Bismarck Infante, ayan, shoutout po. Kay Bonnie Muga, ayan, shoutout. Kay Erickson Nacario Vlog, ayan, shoutout po. Kay Karina Cruz, ayan, shoutout. Kay Marivic Clarabal, ayan, shoutout po. Kay Mark Joseph Abulincia at kay sa kanyang asawa nga, asawa mo siguro si Geraldine Abulincia. Ayan, shoutout. Kay Mr. Simple Person, ayan, shoutout. At kay Florencio Pirocchio, ayan, shoutout po. Shoutout sa lahat mga idol, sa lahat ng nanood, sa mga solid at saka mga silent viewers natin dyan mga idol. Ayan, shoutout, shoutout sa inyo lahat mga idol. Ha. Ayan, bali bawi na lang siguro tayo sa susunod na video mga idol, yung merong huli talaga. Pero ngayon mga idol, ayan, pasensya na po mga idol, wala talagang huli. Bali upload ko na ito mga idol kasi pinaghirapan ko naman tungkol mga idol, ginawang content ba. Sayang naman mga idol, wala akong ma-upload mga idol. Sus, na malayo pa naman yung pinagkunan ko ng pamain doon pa sa dam. Tapos dito ko tinaan sa aming sapa, dito sa amin na ba, kilid mga idol. Ayan, bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol. Ha. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa aking video mga idol. Ayan, bali paki-like na rin, share and subscribe din sa aking mga video mga idol. Ayan, paalam po mga idol.